Oh ha, ewan ko na lang kung mahirapan at tamarin ka pa sa paglilinis kapag ka may ganito kang gamit. Literal na pati nga sa paglilinis, Disney Princess na ang atake. Ito lang naman yung nine in one multifunctional electric brush cleaner ng Modofo na hindi ka na talaga para mahirapan at sumakit ang balakang sa paglilinis nga ng kung ano-ano. Rechargeable at cordless na nga ito kaya nga masarap talaga siyang gamitin. Pwede nga siyang handheld at meron nga rin siyang mahabang handle na super basic nga lang i-assemble dahil pagdudugtong-dugtungin mo nga lang yan. Adjustable na nga yung handle niya kaya nga meron lock dito sa gilid. Stainless steel na nga rin yan kaya nga paniguradong hindi yan kakalawangin. May kasama na nga rin siyang nine na iba't ibang mga brushes na pwede nyong magamit depende nga sa kung ano yung lilinisan nyo. Pwedeng pwede nga to sa C R, sa lababo, sa mga sasakyan at kung saan saan pa. Sa daming brush dito ate, kahit kasulok-sulukan ng bahay nyo, naku, linis talaga yan. May kasama na nga rin pala yan ng Type C charging cord at nandito nga lang din sa harapan yung charging port niya. O kung gusto mo rin maging Disney princess kahit naglilinis, yung link ilalagay ko na lang dyan sa comment section or sa yellow basket.